Alam mo, isa sa pinakamasarap na pakiramdam, ang pagmomotor ng long ride. Yung tipong pagsakay mo pa lang ng motor, pagpapaandar ng engine, may mararamdaman ka ng kakaibang saya. Dahil kapag nagmomotor ka na sa mahabang biyahe, talagang nakakawala ng stress. At ma-appreciate mo pa ang ganda ng mundo. Yung tipong habang nagmomotor ka, masasabi mo na lang sa sarili mo na, wow, ang sarap palang mabuhay. Ang ganda pala ng mundo. Lalo na kapag ang patakbo mo ay chill lang. I-enjoy mo lang talaga ang moment. Madami kasi tayo kanya-kanyang problema sa buhay eh. Pero pag, alam mo, isa sa pinakamasarap na pakiramdam, ang pagmomotor ng long ride. Yung tipong pagsakay mo pa lang ng motor, pagpapaandar ng engine, may mararamdaman ka ng kakaibang saya. Dahil kapag nagmomotor ka na sa mahabang biyahe, talagang nakakawala ng stress. At ma-appreciate mo pa ang ganda ng mundo. Yung tipong habang nagmomotor ka, masasabi mo na lang sa sarili mo na, wow, ang sarap palang mabuhay. Ang ganda pala ng mundo. Lalo na kapag ang patakbo mo ay chill lang. I-enjoy mo lang talaga ang moment. Madami kasi tayo kanya-kanyang problema sa buhay eh. Pero pag